Hop, dito tayo sa bago nating pwesto. May nakita ko kanina bumaba dito eh. Hop, saan na kaya yon? Oh, saan na yung pumunta? Ayun, doon pala sa dulo. Nag-upgrade siguro to. Oh, bali nila na doon, oh. Patay talaga yung bot sa kanya yan. Sigurado kukuha to ng chopper. Oh, yan na. Yan na, yan na, yan na. Eh, kumuha ka na ng chopper at saka may balik ka na sa labi mo. Solo lang to ah. Ay, napindot pa sa itit. Calculation muna tayo para sigurado. Sakay na bro. Sakay na par. Sakay na. Sakay na. Bagsak ka na ngayon. Gapang. Gapang ka na ngayon. Patay ka. Nandyan ka na. Dito na naman tayo. Ayan, puputukan na doon, oh. Daming kalaban, oh. Nako, may bot pa. Tinitira ako dito sa taas. Baka makita ako ng bot. Yun, buti. Patay ng isa. Eh, hanap ako ng chimpo. Yun, may bot pa rin isa. Nako, nakikita ako ng bot dito sa taas. Yun. Patay ng isa. Isang squad siguro to. Ah, puro naka-snowy, oh. Oh, umalis na sila. O yun. Ayan na, ayan na. Ayan na siguro kasama nila. Ang kasama nila. Naku, safe zone na. Wala tayong nadali ah. Ayan ang naka-snowbird oh. Papasok na to. Ayun. Oh, ayun. Ayun. Sinundo ng isa. Sinundo. Oh, binangga pang isa. Sakay ka na kasi. Sige, sumakay ka na. Yan, calculation muna tayo. Bagsak kayo ngayon. Gapang, par, gapang. Naku, the place di na naman tinamaan. Gapang kayo dyan. Ito pa isa po. Naku, hindi na naman ginap. Yan, tapunan natin candy. Yun. Damihan natin. Yun, ihil pa to ng kasama niya. Bagsak. Bagsak. Oh, bagsak din yung kasama niya. Patay kayong tatlo. Yan pa yung isa niyang kasama. Sige. Yun. Babalik-balik pa doon sa baba. Eh, kunin mo na yan. Lutan mo muna yan. Yun. Bagsak ka ngayon. Ano ka, ha? Ubos kayong apat.
Ubos kayo ngayon. Back to lobby na kayo mga par. Up, up, up. Up. Tao. Emote-emote muna tayo. Thank you, thank you sa paglalaro niyo mga par ng COD M. Back to lobby muna kayong apat. Maraming salamat mga par. Salamat sa inyo. Oh, dito na naman tayo pwesto. Arsenal na dito. Tago muna tayo dito sa bato. Dito lang tayo. Layo ng loot box ah. Arsenal ah. Layo ng arsenal. Yan. Pupunta ng chopper yan dito. Tago lang tayo dito. Tagal nila. Ano na pumunta? Ayan na, may paparating na namang chopper. Oh, bakante. Isa, dalawa, tatlo. Calculation na tayo pa. Para sigurado. Patay itong tatlo na to. Sige, sakay, sakay. Bagsak na naman kayong tatlo. Ubos. Ubos ng tatlong squad. <laughs> Ubos. Kadali lang manalo. Oh. Emote-emote muna tayo. Thank you, thank you mga par. Salamat sa paglaro niyo ng COD.
Thank you for watching.